Good morning everyone! Welcome back sa aking panibagong vlog.
Lakad-lakad dito sa SM Tarlac habang kami ay nagpa-parking.
So for today's video ay gusto ko lang pong i-share sa inyo yung nangyari po sa amin nung nakaraang linggo na pumunta po kami ng SOA sa Pasay para umattend ng concert ng Planetshakers.
AJ! E! Nak, maglaro ka dyan, nak. Ay!
So ito pong pangyayari po na ito ay hindi ko po ito ini-expect dahil isang biyaya na nagmumula sa Panginoon na may ginamit siyang tao, kaibigan ng aking asawa para po kami ay ilibre po ng ticket ng Planetshakers.
Anak, maglaro ka dyan, ah. Nak, nak. Nag-model siya dito sa SM Tarlac. Mag-order ka dyan sa Jollibee. Ay!
So ngayon po, sa mga oras na yan ay nandito na tayo sa Tarlac, sa SM Tarlac at tayo po ay nag-stop over dyan. Hindi ko na po kinuhanan yung video ng aming pag-alis dito sa bahay kasi late ko na po naisip na mag-vlog.
AJ! E!
So ayan, nandiyan na tayo sa escalator and then pababa na po tayo niyan kasi po nag-stop over kami niyan.
Yung mga kasama namin sa church, sa ibang church yan.
So may mga kasama po kami niyan from other churches at kami po ay bibili ng aming babaunin na lunch kasi bawal pong magpasok ng pagkain sa labas doon po sa MOA Arena.
Ayan, nandito po kami sa Tuktuk. Ayan, Tuktuk. Order tayo. Dito sa Tuktuk.
So kailangan po namin kumain na niyan para pagdating namin sa loob ay busog na kami niyan.
Ayun na yung anak ko.
So ayan po, shinortcut ko na po yung pag-video dahil minsan hindi ko po naiisipan na mag-vlog. Kaya nasa loob na po kami niyan ng papasok na po kami ng MOA Arena niyan. At ang mga kasama po namin, ayan, si Ate Jocelyn Peralta. Shout out sa iyo, ate. So marami po kami ibang mga kasama niyan from other churches. Kaya maraming salamat po kay Pastor Noel dahil isa po siya sa mga ginamit ng Lord para kami po ay maka-attend at maka-experience ng magandang live concert ng Planetshakers kasi kakaibang experience po talaga yung nangyari na yun. Talaga makikita mo yung live na live mo mapapakinggan yung mga original songs ng Planetshakers. So papasok na tayo niyan sa loob ng MOA Arena. Alam nyo ba guys, muntik na kaming maligaw-ligaw niyan. As in, muntik na talaga. Hindi na namin alam kung saan kami pupunta. Pero finally, ayan, nakapasok na kami sa may gate. So, diyan po kino-confiscate yung mga may ticket, kung sino yung may ticket. And take note guys, bawal po dyan pumasok yung may tripod. So, yung tripod na dala-dala ko ay hindi ko rin siya nagamit. Kaya iniwan ko yung tripod ko na yan and then meron silang number, paano mo i-claim. So ayan guys, tingnan nyo yung sinasabi nung kasamahan ng Planetshakers, meron siyang binibenta dyan.
Ah. <laughs> Oo nga eh. Wait lang, sis.
Picturean mo nga kami dyan. Yan, sa taas tayo.
Pasok na kami guys sa loob ng concert room. Ayan. Dito tayo sa pinakantaas. Grabe. Ala, grabe. Hello po. Pinakang taas pala tayo yung ano natin. Upuan. Hala, grabe. Dito kami sa tuktok. Oh my gosh! Nandito kami sa may pinakantuktok, oh. At ayan guys, kung nakikita po ninyo, halos puno na po ng tao ang loob po ng concert room ng MOA Arena dito. Maya-maya lang po ay mag-uumpisa na ang live concert ng Planetshakers. Yehey!
Put your hands together. Hey. Come on, sing. My God is big. My God is strong. And he's alive. And on the throne. My God is big. My God is strong. And he's alive. And on the throne. My God is big. My God is strong. And he's alive. And on the Let's go. My God is big. My God is strong. And he's alive. And on the throne. My God is big. And he's alive. And on the Let's go. Ooh, ooh. Somebody give Jesus praise.
At grabe guys, ang kanilang lightning, talagang mapapahanga ka sa kanilang mga sound effects, talagang prepare na prepare po talaga yung kanilang concert. Wow, grabe. And that's it for today's vlog. Ayan, maraming maraming salamat po sa Lord at sa mga nakasama po namin dito sa concert ng Planetshakers sa MOA Arena. Kahit bumabagyo po ay talagang dumalo po kami upang ma-experience ang ganitong mga kakaibang mga worship song, praise song na nagmumula sa Panginoon through Planetshakers. So hindi ko na po ako nag-video niyan dahil nalobat na po yung aking cellphone dahil napakarami ko ng video. During sa aming pag-uwi ay hindi na po ako nakapag-vlog. Thank you so much for watching, guys. God bless everyone.